Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. At wala akong may, ano, maisip na gagawin. Kaya ito, naligo na lang ako. So, kailangan natin uh, maging fresh bago mag twenty twenty-four. Kaya naligo muna ako. Tsaka, balak ko kasing ano, maglagay ng face mask sa mukha ko. Kaya kinala-, kinailangan ko munang maligo para malinis yung mukha ko. Okay, gabi na yan. Yan, so gagamit ako ng facial wash. Nag-facial wash muna ako bago ako maglagay ng face mask. Okay. Para naman, sinusulit ko lang yung bakasyon na habang wala pa akong tigyawat sa mukha. Kasi pagbalik na ng katapos ng bakasyon, naku, lilitaw na naman yung mga tigyawat na yan. So habang walang tigyawat, sulit-sulitin na natin. Tingnan nyo, kung wala na masyadong tigyawat ang mukha ko. Si bakasyon. Naku, pagdating ng pasukan, pagsisilitawan na naman yung mga tigyawat na yan. Kaya, pagbigyan na natin. Ayan. So, kailangan ko na punasan yung mukha ko. After ng after ko mag-facial. Puging-pugi sa sarili. Okay, at ito na. Nakaligo na ako at nakabihis na. Ready nang maglagay ng face mask. Yan. Salamat sa nagbigay sa akin ito. Shout out.
Thank you sa nagbigay. So, magagamit ko na siya. First time ko nga makagamit ng ganito. Ganitong face mask. Ang bango. So, naku-curious din ako. Uh, sinunod ko naman yung nasa instruction. Bago ko gum- gumamit, nilinis ko muna yung mukha ko. Yan. Tapos, kukunin na natin yung face mask. Medyo piniga-piga ko kasi medyo sticky siya. Ah, ang bango. Ang bango, guys. Diyos ko, ang sanong-sano ako. Ngayon lang kasi ako nakagamit ito in my in my ano, entire life. Ngayon lang ako nakagamit ng face mask. Hindi ko kasi afford. Medyo mahal kasi yung face mask. Buti na lang may nagbigay sa akin. Dalawa yan. Yung isa binuraot ng kapatid ko. Itong ginamit ko, uh, honey ang ano niya. Yung flavor ba yun? <laughs> Basta yun na yun. So ito, pinifigure out ko kung paano siya ilagay sa mukha. Medyo naanga pa ako dyan. Ayan. Meron palang plastic yun. Tatanggalin ko muna. Tanggalin muna natin yung plastic. Ayan. Medyo naanga. Naanga tayo. Medyo sano. So, ayan. Ilalagay ko na sa mukha ko. Excited din naman ako na kinakabahan kasi baka mamaya ma-irritate yung mukha ko. Imbis na gumanda, baka lalong pumangit. Ayan, kinapit ko na. So, hindi ko alam kung paano ito ilagay. Basta nilagay ko lang, pinatong ko lang sa mukha ko. Mahirap talaga pag first time mo lang gumamit ng face mask. So, ayan. Next time, manunood na lang ako ng mga YouTube tutorials paano gumamit ng face mask. Natuwa lang kasi ako. Kasi, yung nagbigay kasi. So, para makita niya na ginamit natin. Okay. So, hindi ko masyadong, kailangan yata, mas, dapat tumapat sa mukha yung face mask. Hindi ko masyadong na ano, tanggal tuloy yung aking ano. Ayan. Yan ang ginawa ko. Kinapit-kapit ko para may ano pa, luma, ayun, hindi masyadong nakakapit sa mukha ko.
Ayan. So, ang gagawin ko, gupitin ko na nga lang. Para siya ay lumapat dun sa aking mukha. Ayun. Gupitin ko rin. Ay, naku, baka magupit yung ilong ko. Mapango na nga, papango ng, papango pa lalo. Ayun. Ginupit ko kasi para lumapat siya. So, sabi doon sa instruction, kapag naikapit na ng maayos, maghihintay ng twenty minutes. Ay, binasa ko pa dito yung instruction. Baka nga mamaya mapasarap ako ng tulog eh. Bukas ko pa ma, ano, umaga matanggal. So, ako, magbibilang tayo ng twenty minutes. Okay. Okay. Naka twenty minutes na ako. Inaantok na nga ako eh. Muntik na ang mapasarap ng aking tulog. Tingnan, nagising ako. So, yan na. Tinitigan ko na naman yung ano, yung sash, yung balat ng ano, ng face mask. May ma-, may natira pa nga doon liquid si, yung mga sticky liquid dyan sa ano, sa loob. Mamaya ipapahid ko yan sa aking arms and legs, tsaka sa neck ko para ano. Ay, tinatanggal ko na. Tinatanggal ko na ang, ay, parang wala namang nagbago. Ganun pa rin. Nakakapanibago kasi ano, medyo malagkit siya sa mukha. Hindi lang siguro ako sanay. Ganun siguro, no? So, yan yung medyo basa siya. Inano ko muna, ikinapit ko sa aking liig para hindi sayang yung face, face mask. Ayan, diyan ko muna siya nilagay sa aking liig. Tapos, yan, medyo minassage ko ang aking mukha. Diyos ko, i-ready mo na yung sarili mo, hindi ka pa nakakagawa ng exam. Hindi mo pa natatapos yung curriculum audit. Wala ka pang lesson plan. Wala ka pang PowerPoint. Yan, i-ready mo na sarili mo sa makukulit na mga bata pagdating ng pasukan. Ayan, i-massage-massage ko na ng konti.
Yan. Feel na feel eh. First and last ko na siguro <laughs> to. Paggamit ko nito. Pero kung may magbibigay, gagamit ulit ako. Kasi ang ginagamit ko lang ay facial wash. Oo, yung facial wash lang gamit ko. Siyempre, hindi natin afford. Pero, siyempre, kailangan na din natin alagaan yung sarili natin. Kaya nag-facial wash ako kahit pa paano. Yan, yan yung tubig na yan. Hindi ko tinapon. Sayang naman, kaya ginawa ko siyang lotion. Pinagpahid-pahid ko siya sa aking mga braso. Yan. Pahid-pahid. Pinahid-pahid ko kahit hindi ako naghihilod ng balat. Yan. So, ang dami pa niyan. Mamaya, yan. Inano ko yung liig ko. Tapos, ano na, massage-massage ko din yung aking braso. Okay. Tinitigang mabuti. So, sana maulit pa ito. Kailan kaya ito maulit? Ayan. Tapos, nagpahid ulit ako. Okay. Na, pupunasan ko na naman ulit ang aking braso. Ubusin ko siya. Ang dami kasi. Sabi, inubos ko, ano, pinahid ko na lang ng pinahid ulit. Kapag natuyo yung braso ko tsaka hita ko, pinahid ko na lang ulit. Ang dami pa kasi natirang ano, tubig. Ayan. Pati kamay ko. Liliig ko. Papakit pa yan. Ayan, ox. Ox na ox. So, ready ko nang salubungin yung bagong taon ng fresh na fresh. Happy New Year, guys! Yan, si Natochi at saka si si Nick. Nasa loob ng bahay namin kasi takot. May nagpapaputok kasi sa labas. Kaya yan. Sensitive kasi yung mga aso sa sa paputok. Yan, kaya nandyan sila, nandyan sila sa loob. Nanay ko tulog. Ayan, inaantok na yan sila, hindi sila makatulog kasi yan. Kasi nagawa ng ano, ng paputok. Ito yan, may konting handa. Keksing. Konti lang handa namin. Medyo prutas ang dinamihan namin. Tapos spaghetti, biko, yan lang yung handa.
Eh, muna.
Ayan, medyo nangungulit-ngulit ito. Ano, nangungulit si ano, si Torchi. Napapabebe naman si ano, si Nick.
Mabuti malayo kasi hindi masyado kita kayo.
Okay. Bye-bye na po. Peace out. Happy New Year ulit. Bye-bye.